Akong aso, takot na takot sa akin. May dala akong pamalo, isang palo ko lang. Takbo agad sila sa kulungan. Ito, ayaw nila lumabas. Pag nandito ako, may hawak akong pamalo. Galit na galit sa akin. Hmm? Hmm? Takot na takot to sa akin. Ayan, nakabukas yung pintuan. Ayaw nila lumabas. Kasi, takot na takot sila. Takot na takot. Tingnan mo yung dalawang aso. Oh. Ayan, nakabukas yung pin-, ano. Nakabukas yan. Ayaw nila lumabas, oh. Sarado ha. Bukas. Bubuksan natin. Maglalaro kami ng kukuha. Kukuha, owe, owe, wati pa. Wala. Kukuha, kukuha. Oh, ayaw nila lumabas. Lapit mo doon. Oh, di ba? Ayaw lumabas. Pag lumabas sila, patay sila sa akin. Oh. Huwag mo ilapit. Ayaw mo. Hmm. Ayaw nila lumabas. Okay. Dito na lang ang aking video. <laughs> Bye-bye.